Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, BFAR personnel sugatan matapos ang pambobomba ng tubig ng mga barko ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Isang doktor patay matapos mahulog sa tulay ang minamanehong sasakyan sa Cagayan. Mga biktima ng Balikbayan Boxes scam sa Region 9 at Basulta, nabawi na ang kanilang mga padala.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sugatan ang isang BFAR personnel matapos muling bombahin ng tubig ng mga barko ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc kahapon, September 16. Ayon sa Philippine Coast Guard o PCG, nangyari ang insidente habang nasa fuel and supplies distribution ng BRP Datu Gumbay Piang sa mga Pilipinong mangingisda na parte ng Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda. Pasado alas 9 ng umaga nang magsimulang bombahin ng tubig ng CCG Vessel 5201 ang barko ng Pilipinas na sanhi ng pagkasugat ng isang BFAR personnel dahil sa mga tumalsik na bubog sa nabasag na salamin ng barko. Hindi pa nakontento ang mga ito at isang CCG vessel pa na may hull number 21562 ang muling umatake sa barko ng Pilipinas, habang isang Chinese Maritime Militia vessel naman ang nagtangkang palibutan ng BFAR vessel. Bagamat nagresulta ito sa pagkasira ng ibang parte ng barko ng bansa, ipinagpatuloy pa rin ng BFAR vessel ang supply delivery mission sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc. Patay ang isang doktor matapos mahulog ang minamanehong sasakyan sa isang tulay sa Sitio Sinipil, Tungel, Baggao sa Cagayan noong Lunes ng gabi, September 15. Ayon sa mga otoridad, kinilala ang biktima na si Dr. Nixon Cabucana, 48 anyos, at residente ng nasabing bayan. Binabaybay umano ng biktima ang makipot na tulay patungo sa ng Tuguegarao City nang hindi niya namalayan ang nakaharang na buhangin dahilan ng pagkahulog ng sasakyan. Sinubukan pang itakbo ang biktima sa ospital ngunit idineklara rin itong dead on arrival. Napag-alaman na si Cabucana ay pinarangalan lang kamakailan ng Gold Medal for Community Development sa Dangal ng Lahing Cagayano ng Cagayan Provincial Government sa paglilingkod nito bilang doktor sa kanilang bayan. Naibalik na ang Balikbayan Boxes sa mga pamilya ng mga biktima ng Balikbayan Box scam sa Region 9, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi o Basulta sa pangunguna ng Department of Migrant Workers Regional Office 9. Ayon sa DMW Region 9, nakatanggap din ang mga biktima ng 30,000 pesos na tulong pinansyal sa ilalim ng DMW Action Fund upang matulungan silang makabangon mula sa naturang scam. Sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng DMW at Bureau of Customs, natunton, na-recover at naibalik na sa mga tunay na may-ari ang mga kahon na naapektuhan ng scam sa buong bansa. Sa kanilang pagtataya, aabot sa 9,900 balikbayan boxes ang nai-deliver nationwide sa rightful owners mula noong taong 2023. At nitong Mayo, may kabuuang Boxes ang dumating sa Davao, kung saan 362 dito ay ipinadala sa mga totoong may-ari sa Region 9 at Basulta. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.